Maiiksing kuko? No problem! Dahil yan sa soft gel nail extension na meron ako ngayon. Let's watch the video! Kung kagaya mo ako na maiiksi ang kuko, bakit di mo subukan ang soft gel nail extension? Start muna tayo on our nail prep. Kailangan malinis ang kuko, tanggalin ang mga dry skin and everything. Then after cleaning our nails, sinusukatan na ako ni April ng mga soft gels na fit sa aking mga kuko. And I choose yung square shape na soft gel. So ayan na, application na ng mga gels na nasukat sa aking nails. Start by putting glue, then put the soft gels extensions. And then polish-polish muna and form into square shape ng nails na gusto ko. So kung mahaba ito para sa'yo, pwede mo naman paputulan. Once na na-glued na ang mga gel sa ating mga kuko, gel polish na color white na ang aking napili. And according to April, ito rin yung color na madalas piliin ng kanyang mga clients. Ayan ng application together with the accessories na napili ko para sa nail art ng aking kuko. Ayan, napili ko yung flowery designed and naglagay din ng glittery on the tip of the nails. Super cute! Final touch na sa design na napili ko and kung gaano siya kadetalyado yung paglalagay ni April sa mga accessories ng ating mga kuko.
And to finalize my soft gel nail extension, kailangan ipadaan ito sa nail lamp para sigurado at pulido yung dikit ng glue ng ating mga extension. So here is the final look of my soft gel nail extension. I love it! First time ko lang ma-experience ito, so super nice talaga and tuwang-tuwa ako. I love the color combination too!